Minsan mo na rin bang narinig sa mga magulang o mas nakatatanda sa iyo ang kasabihang malas daw makakita ng tumatawid na itim na pusa? Pero bakit nga ba itim na pusa? Bakit may racial discrimination sa mga pusa? Ang paniniwalang malas ang itim na pusa ay nag-ugat pa noong sinaunang panahon, panahon ng mga ancient Egyptian. May sinasamba sila noong goddess na may anyong babae ang katawan at ang ulo naman ay itim na pusa, na ito'y itinuturing naman ng mga Kristiyano na demonyong nagbabalat kayo o demon in disguise. At sa Europe naman noong Middle Age ay pinaniniwalaan nilang ang witch ay kayang magbalat kayo bilang isang itim na pusa. Ayon sa kwento, noong 1560 sa Lincolnshire, England, isang gabi na walang sinag ang buwan ay may nakitang tumatawid na itim na pusa ang mag-amang naglalakbay at binato nila ito. Bakit? Trip lang nila. Siguro hindi sila animal lover. At syempre, tumakbo ang pusa na nagtungo ito sa isang kubo. Kinabukasan ay dinalaw nila ang kubong iyon at nakita nila ang isang babae na tila may iniindang sakit at may galos ito sa katawan na pwede namang nagkataon lang. Pero dahil judgmental ang mga tao, ay naniwala ang kanilang mga kababayan ng babaeng iyon at ang itim na pusa ay iisa. Na mula noon ay pinaniwalaan na nilang kayang magpalit anyo ng mga witch bilang itim na pusa. At ang kwentong ito ay kumalat sa Amerika dahil sa mga Europeang nag-migrate dito at napunta sa Pilipinas dahil sa kolonyalismo. Oo nga at hindi naman masamang alalahanin at paniwalaan ang mga bagay na nakasanayan na. Ngunit karamihan sa atin ay hindi naman talaga alam kung saan ang mga ito nagmula. Eh sa'yo na daw ang nakasanayan kaya magiging sunod-sunuran na lang sila. Siguro nga wala namang mawawala kung patuloy pa rin tayong maniniwala. Pero sana buksan ang isipan dahil karamihan sa mga paniniwalang ito ay hindi na akma sa kasalukuyan na wag nating isisi sa iba ang kamalasan dahil maaaring kung ano ang meron ka ngayon, yan ay pwedeng nagkataon o resulta ng sarili mong desisyon. Mag-isip at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?